Kamusta mga kaibigan? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang mga aktibong bulkan sa Pilipinas. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Unang aktibong bulkan ay ang Bulkang Mayon. Ang Bulkang Mayon o tinatawag ding Bundok Mayon ay isa sa pinakaaktibong bulkan sa ating bansa. Ito ay matatagpuan sa lalawigan ng Albay at dahil sa perpektong hugis tatsulok nito ay mas nakilala ito. Ang Bulkang Mayon ay may taas na two thousand four hundred sixty-two metro mula sa ibabaw ng dagat at may lawak ito na three hundred fourteen point one kilometro kwadrado na sumasakop sa mga bayan ng Camalig, Malilipot at Santo Domingo. Ang Bulkang Mayon ay tinuturing pinakaaktibong bulkan sa buong bansa. Ang pangalan ng Bulkang Mayon ay hango sa maalamat na kwento ni Daragang Magayon. Nagkaroon ng apatnapu't pitong beses na pagputok sa mga nakalipas na apat na daang taon. Noong sixteen sixteen ang unang naitala ng pagputok ng bulkan at naitala sa kasaysayan ang pinakamabagsik na pagsabog nito noong February one, eighteen fourteen. At dahil sa pagsabog nito ay natabunan ng lahar at lava ang buong bayan ng Cagsawa, Camalig at Budiao. At umabot sa one thousand two hundred na mamamayan ang sinasabing namatay. Samantalang gumuho naman ang kalahati ng Guinobatan. Nagsisilbing palatandaan ng nailibing ng mga bayan ay ang kampanaryo ng simbahan ng Cagsawa. At ito ay matatagpuan sa barangay ng Busay na nasa munisipalidad ng Daraga, Albay. Naitala ang pinakamatagal na pagsabog ng bulkan ay noong June twenty-three, eighteen ninety-seven na umabot ng pitong araw ng walang tigil sa paglabas ng apoy at lava. At noong taong nineteen ninety-three ay ang huli nitong malakas na pagsabog. At dahil sa ibinugang mainit na abo nito ay pitungput pito na katao ang namatay. At noong February twenty-four hanggang March seven, twenty twenty ay ang pinakahuling pagsabog ng bulkan. Pumunta naman tayo sa pangalawang aktibong bulkan at ito ay ang Bulkang Taal. Ang bulkang ito ay tinatawag ding Pulong Bulkan na nasa lawa ng Taal sa Batangas. At sa buong mundo, ito ay ang pinakamaliit na bulkan. Ang Bulkang Taal ay merong taas na nine hundred eighty-four na mga talampakan o tatlong daang mga metro na naglalaman ng isang maliit na bunganga o crater na pinangalan ng Lawang Dilaw. Ito ang pangalawang aktibong bulkan sa Pilipinas. Ang Bulkang Taal ay matatagpuan sa Talisay, Batangas. Naitala ang unang pagsabog ng Bulkang Taal noong taong nineteen eleven. Pangalawang pagsabog ay noong taong nineteen seventy-seven. Ikatlong pagputok ng bulkan ay noong January thirteen, twenty twenty at ilang karatig lalawigan ang mga naapektuhan. Sinundan ito Noong September twenty-one, twenty twenty-three ay muling nagbuga ng asopre ang Bulkang Taal. At nitong August eighteen, twenty twenty-four ay naglabas muli ng asopre ang bulkan na naging dahilan ng pagsuspende ng mga klase sa elementarya at sekundarya sa mga karatig bayan at lalawigan sa Cavite at Laguna. At isinailalim sa state of calamity ang lalawigan ng Batangas bunsod ng pag-aalboroto. Dumako naman tayo sa pangatlong aktibong bulkan. At ito ay ang Bulkang Kanlaon na tinaguriang kambal na bulkan sa pulo ng Negros sa pagitan ng Negros Oriental at Negros Occidental. At nasa layong thirty-six kilometers mula sa Bacolod. Ito ang pinakamataas na bulkan sa pulo ng Negros. May taas ito na two thousand four hundred sixty-five metro ang isa. At ang pangalawa naman ay may taas na two thousand two hundred. Aktibo o buhay ang una at ito ay ang Lugod Crater. Samantala, ang ikalawa ay ang Lambak Margaha na isa ng lawa na dinadayo ng mga turista. Ang bulkan ay may tatlong bukal na pinanggagalingan ng mainit na tubig na nasa dalisdisan nito at ito ay ang Mambukal Hot Spring, Bukalan Hot Spring at Bungol Hot Spring. Ang Bulkang Kanlaon ay may dalawampu't limang beses nang pumutok. Ang pinakamalakas na pagputok noong eighteen ninety-three nang umulan ng abo at umagos ang kumukulong putik sa lungsod ng San Carlos. At sumunod na pagputok noong nineteen eighty-five at noong nineteen ninety-six ay bigla lang itong nagbuga ng mga bato at abo na ikinamatay ng tatlong mountain hikers na naipit sa tuktok ng bulkan. At pitong taon ang lumipas pagkatapos ang huli nitong pagputok noong December nine hanggang twenty, twenty seventeen. Naganap muli ang pagputok ng Bulkang Kanlaon noong June three, twenty twenty-four at dahil dito ay nakaranas ng ashfall ang mga barangay sa La Castellana na siyang pinaka-high risk. At ganon din sa La Carlota at Bago City sa Negros Occidental. Pang-apat na bulkang aktibo ay ang Bulkang Bulusan o Bundok Bulusan. Ang pagputok o pag-aalburoto ng Bulkang Bulusan noong June five, twenty twenty ay nakapagtala ng iilang phreatic eruption na hindi lalayo sa mga bayan ng Bulusan, Judan, Irosin, Casiguran at Barcelona. Ito ay may taas na one thousand five hundred sixty-five metro mula sa ibabaw ng dagat at matatagpuan sa Sorsogon sa rehiyon ng Bicol.
Ang panglimang bulkang aktibo ay ang Bulkang Hibok-Hibok na kilala rin bilang Bulkang Catarman. Ito ay matatagpuan sa pulo ng Camiguin. Isa ito sa mga bulkang buhay o aktibo at ito ay may taas na one thousand three hundred thirty-two metro. Unang pumutok ang Bulkang Hibok-Hibok noong eighteen twenty-seven at nasundan noong eighteen sixty-two. At dahil sa mga pagsabog ay nagkaroon ng malaking pinsala sa mga taniman. Sinundan noong Enero eighteen seventy-one, sumunod taong nineteen oh two. At naulit ang pagbuga ng asopre noong nineteen forty-eight na nagresulta sa pagkakaroon ng panibagong butas sa bulkan. At noong December four, nineteen fifty-one ay muli itong sumabog na siyang naging dahilan ng limang daang katao ang namatay, mga bahay ay nasunog at ang mga pananim ay maraming nasira. Pang-anim na aktibong bulkan ay ang Bulkang Pinatubo. Ito ay isang aktibong bulkan ngunit matagal nang natutulog na bulkan sa gitnang Luzon. Ang Pinatubo ay may taas na one thousand four hundred eighty-six metro. Malaking balita sa buong mundo noong nagising bigla ang Bulkang Pinatubo noong June fifteen, nineteen ninety-one. Itinuring itong pangalawa sa pinakamalakas na pagyanig ng lupa pagkatapos ng Katmai Novarupta sa Alaska noong taong nineteen twelve. At dahil dito ay lumubog ang maraming bayan sa Zambales, Tarlac at Pampanga. At dahil din sa pagsabog ay lumikas ang mga Amerikano sa base militar sa Clark Field at hindi na nagbalik. At ang kasunod na aktibong bulkan ay ang Bundok Banahaw. Ang Bundok Banahaw ay isa ding aktibong bulkan sa Pilipinas ayon sa PHIVOLCS. Maraming grupo ng relihiyon at espiritual ang naniniwala na ito ay isang banal na bundok at madalas na pinupuntahan para manalangin, magmuni-muni at ang pag-pilgrimage. Gayunpaman, sa kasaysayan ng bulkan na ito, hindi gaanong aktibo kumpara sa ibang mga bulkan sa Pilipinas. Ang mga naitalang pagputok ng Mount Banahaw ay bihira lamang. Ayon sa PHIVOLCS, ang pinakahuling naitalang pagputok ng Banahaw ay noong taong seventeen twenty-one at seventeen forty-three. At ayon din sa PHIVOLCS, ang lugar ay pinapanatiling binabantayan para sa anumang senyales ng pag-aalboroto. Ngunit ang bulkan ay nanatiling tahimik hanggang sa kasalukuyan. Sa kabila ng pagiging tahimik nito ay ipinagbabawal pa rin ng gobyerno ang pag-akyat sa bundok mula two thousand four hanggang ngayon para sa kaligtasan ng kalikasan at upang mapanatiling protektado ang bundok mula sa pagkasira ng kapaligiran.